Good morning po Yusek. Uh, balikan ko lang po yun doon sa Di Emanuel Culveron na uh, video ni uh, Pangulong Marcos. Uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan pero biglang iimbestigahan pa ng DOJ at NBI. Uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake doon po sa isang nagawang uh, um, pagsusuri from yung Indian uh, ano ba yun, uh, company. Uh, wala po bang plano ang uh, Malacanang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diumanuya paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo. Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang... Uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag-die na down na po ito before dahil nga sasabi nga na mga kanyang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles kunanan ay si uh, Atty. Harry Roque yung nagpaka mastermind ano po nitong video uh, pero inamin naman ni Ms. Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay Atty. Roque kaya ang tanong ko po sabi niya sa social media hinihingi sino po in particular ang niya sa akin na humihingi ng ganitong klase pag uh, pagtest ang ating pong mga kababayan Sino na po in particular. Tapo na po, po, po? siguro ikaw na po ba? Sige po. Ba? po ang humihingi. Okay. <laughs> pero okay. masabi lang ninyo na mayroong humihingi. Pero marami okay. po sa social media so, po kayo ay na noon ah, nagbabasa po sa Sokmed, uh, Madam Yusa. So isa ka nga sa humihingi. Kasi po gusto niya. Tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? Ang mga kababayan po natin. So, isa ka hindi. sa humihingi. Actually, I'm a journalist. Hindi niya, ko ako ako uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, mm -mm, basihan. O po, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun yata sa social media. Uh, po, Madam Lucec, uh, siyempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, mm -hmm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po. Si, na, ano nagbibiman. po, si Attorney Vic Rodriguez, di mo okay. pa matagal na rin naman niyang hinihiling niyang uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin, ano po ba ang basihan para sa paghingi at idiman sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay diumanong gumagamit na illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin, kung may pagbibintang sa Pangulo... Yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng proweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na. Ah, nag eko ito, ito gumagamit ka. Pa, Patunayan mo hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng demand ano patungkol sa hair follicle test. Thank okay you po. Salamat.